Hindi napigilan ni Angelica Panganiban ang maging emosyonal sa kasal ng kanyang matalik na kaibigan na si Kim Chiu at Paulo Avelino. Kilala bilang isa sa mga pinakatanyag na aktres sa industriya, si Angelica ay naging bahagi ng espesyal na araw ng dalawa, at bakas na bakas sa kanya ang kasiyahan at pagmamahal para sa bagong mag-asawa. Sa isang eksklusibong footage mula sa kasal, makikita si Angelica na tila napaluha habang pinagmamasdan sina Kim at Paulo na nagpapalitan ng kanilang mga wedding vows. Ayon sa mga nakasaksi, naging emosyonal si Angelica nang makita ang kanyang kaibigan na sa wakas ay natagpuan na ang taong kanyang makakasama habang buhay. Kim and I have been through so much together. Seeing her so happy and in love, I couldn't help but get emotional, ani Angelica sa isang maikling panayam matapos ang seremonya. Matapos ang seremonya, nagkaroon ng pagkakataon si Angelica na magbigay ng isang maikling speech sa reception. Habang hawak ang mikropono, hindi niya mapigilan ang mangiyak-ngiyak habang ikinukwento ang kanilang pagkakaibigan at kung paano niya nakita ang pagmamahalan ni Kim at Paulo na lumago sa paglipas ng panahon. Kim, you deserve all the happiness in the world. You've been through a lot, but look where you are now, happier than ever, with the love of your life by your side. Paulo, thank you for loving my friend the way she deserves to be loved, sabi ni Angelica, na nagdulot ng pagtulo ng luha sa karamihan ng mga bisita. Sinabi rin ni Angelica na siya ay sobrang proud kay Kim at masaya na makita siyang ikinasal sa isang taong tunay na nagmamahal sa kanya. This is the start of a new chapter for both of you, and I'm so honored to witness it. Always cherish each other and never take this love for granted, dagdag pa niya. Sa kabila ng emosyon, mapapansin na si Angelica ay punong-puno ng saya habang nakikiisa sa kasiyahan ng magkasintahan. Siya ay isa sa mga bridesmaids ni Kim, at ayon sa mga insiders, siya ay naging very supportive at hands-on sa mga preparations ng kasal.
Mula sa pamimili ng gowns hanggang sa pagsasaayos ng mga detalye ng wedding reception, naging katuwang si Angelica ng magkasintahan sa pagbuo ng kanilang dream wedding. Hindi lamang si Angelica ang naging emosyonal sa kasal, kundi pati na rin ang iba pang mga malalapit na kaibigan ni Kim. Ang bawat isa ay nagbahagi ng kanilang mga personal na mensahe at pagbati, na lalong nagpasaya sa araw ng bagong mag-asawa. Sa pagtatapos ng gabi, si Angelica ay makikitang puno ng saya habang sumasayaw kasama ang mga bisita at nagse-celebrate ng espesyal na araw ng kanyang kaibigan. Sa social media, agad na nagtrending ang mga larawan at video ni Angelica habang nagbibigay ng kanyang speech at nagpapakita ng kanyang emosyon sa kasal. Maraming netizens ang nagpahayag ng kanilang paghanga sa pagkakaibigan nina Angelica at Kim, na tunay na nagpapatunay ng kanilang matibay na bond bilang magkakaibigan. Sa kabuuan, ang kasal nina Kim Chiu at Paulo Avelino ay naging isang celebration hindi lamang ng kanilang pagmamahalan kundi pati na rin ng kanilang pagkakaibigan sa mga taong naging bahagi ng kanilang journey. At si Angelica, bilang isa sa mga pinakamalalapit kay Kim, ay naging isang mahalagang bahagi ng araw na iyon, isang araw na puno ng saya, pagmamahal, at mga luha ng kaligayahan.